Yun, good morning. Yan guys, tayo'y maglilinis po ng ating uh, bakuran dito. Yan. Ito yung bahay na, yan, yung lumang bahay. Bali, pinatatabasan na natin ito guys. Tatabasin natin para mas malinis yung ating lugar. Yan. Ito po yung ating durian. May durian po tayo diyan, dalawa. Bali ito, kini-clearing pa ho namin. Bali dito guys na na ano na natin, natabasan na. Yan guys, yung ating lupa. Napakalaki ng ating lupa. Nako, hindi mauubusan. Yan. Bali ito guys. Yan, kawayan na yan. Agbang yan, tinatawag namin agbang. Malalim ho yan. Yan, dyan dumadaan mga tubig baha. Ito guys, na-clearing na namin. Bali, pagka ano guys, uh, pinatutuyo lang dahil para madaling linisin. Yan yung mga kahoy, pwedeng panggatong guys. Yan, na iniipon namin dito para pag natuyo, pwedeng panggatong natin. Yan. Bali na po yung mga na clearing. Inuuna lang namin na, natin yung paikot guys, yung paikot ng lupa para madaling makita. Yan po yung ating lupain na ano. Mahirap po magtabas guys. Mas malanggam pa. Yan. Yan po yung ano. Pakikita ko sa inyo sa ibang video natin uh, kung gaano kalaki itong lupa na to guys. Yan, sa mga mag-aabang, yun yung bahay. Hindi natin alam kung ano na yung bahay ngayon dyan guys. Yan. Yan yung bahay. Hindi pa po natin. Ito yung dati natin nilinis guys. Uh, malaki na uli yung damo. Matataas na uli. Kasi ilang, ilang linggo na rin yung ating ano dito nakalipas. Kaya tumubo na rin damo. Ito guys, aalagaan na lang to sa grass cutter para laging malinis. Bali ito guys, uh, kiklearing pa natin para pag tumingin ka rito, kita mo talaga yung view dun sa baba. Ito sa duhat, yung malaking puno ng duhat, titira natin yan guys. Ito, kiklearing pa yan. Siguro pahuli na lang to, yung sa harapan ng bahay. Ito yung bahay na sinasabi ko guys. Abandonadong bahay na po yan guys. Yan. Yan. Pahuli na to, basta't uunahin lang natin guys yung mga dulo po ng ating lupa. Yun. Yan guys, yan po yung aming day one na. Yan, yung mga natabasan. Yan o guys, yan. Bali bukas ito naman po yung ating tatabasan. Yan po, yan.
Yan po yung ating mga na ano na. Bali yung unang pinakita ko guys, yung doon, papunta yun doon sa Agbang. Yung mga natabasan na. Ayan guys, abangan nyo na lang sa susunod nating upload yung ating paglilinis uh, dito sa ating lupa. Bye bye! Thank you for watching. Please like and share po para makapanood po yung iba. Bye bye!